Andito na siya guys. What can you say?
Oh, this is very. This is really her first time in England. She may not know where to go because she's on the other side, but now she really is here.
Who's that?
Uh, Auntie. Her name is Amy from America.
Auntie from, from uh, Virginia, U S A.
Yeah.
So she's come here for visit uh, in uh, U K.
Yeah. Hey.
Yeah, especially in Newcastle.
We're in the finals with Spain. Don't forget to watch that. If you're in England, watch that final.
It's
Hindi man tayo kasulod.
Yan yung kita namin.
Is that really Amy?
Yeah. <laughs> Scan nyo.
Hey, hey.
Hello, welcome. Hindi mo lagi natataran.
Hindi pa siya makapasok. Saglit lang mga guys. Uh, may kan. This is
Ha? Ako na lang sa kabila. Just queue on the other side. Oh, that gotta talk.
Take a video yung unit.
Lagi siyang natataranta kasi. Oh my Lord! Oh, mm, mm, oh, mm.
Welcome.
Mabigat ka ni.
<laughs> Welcome in U K.
Oh. Hi, Jan Jan!
Welcome to it.
Oh my gosh, you're tall.
Welcome to England.
Mm.
Hi, my beloved.
This is my friend, uh, Ate P.
Ah, nice to meet you.
Mm. This is Jan Jan. This is Shirley and Sandy.
Yeah, hello.
Yeah.
So are you now uh, speaking British?
You wanna carry my backpack?
I just carry that.
Ano, gusto niyo mag-breakfast muna kayo or ano?
Ha?
Mag gusto niyo mag-breakfast muna?
Oh, oh my God.
Papa,
Because
Dito sa inyo.
tanghalian? Ah,
Ay,
Or I carry this, just carry this one.
yeah, yeah, I'll carry the luggage.
Kaso ang parking namin, Okay. Maghanap muna tayo kasi one hour lang pwede
thank you, thank you.
Oh, that's okay.
parking sa labas ng train.
My God, Jan, Jan, you're growing.
Ihi muna kayo.
Oh, it's too heavy.
Ah, umihi na kayo?
Big na si Jan Jan, no?
Ha?
Gwapo yan, oh, gwapo.
Kaya una kamay ko. Pa-picture ka na eh.
Ha? Tayo lahat, picture ka natin sila.
Picture ka na eh. Okay, picture muna kami.
Ah, yeah. Mayroon siya rin kami.
May ang lamig, ano?
Ay, lamig pala dito.
Eh, ako, ako, ako.
Oo.
Mas magaan yan kaysa dun sa maliit.
Sabi ko nga kahapon, pabakata ko
Pwede, pwede ganyan, pwede ganyan.
Oo.
isang switch sa ano, sa, sa,
Ay,
Oh.
sabi sa hotel na mo, kadamo ko, mga linggo, mga, walang tubutangan ko, walang tubutangan, saksakan ko na.
So, ayan. Taga saan kayo? Pangasinan. Daming Pangasinan dito.
Pati pajama ko, ibili mo sa imo.
Taga Pangasinan sa pala?
Hindi kasi, mo nilang dalon mo.
Ah, karon lang. Mamaya na.
Ay, hindi ko yung madala gusto na lain-lain ako.
<laughs> Oo.
Suksok.
Welcome sa mga taga
may iba man, ay,
Ay,
Pangasinan.
asawa nandyan sa Germany.
ibilin ko man eh. Ibilin ko man bago mainit makuha ka.
Ha?
Kapatid, anak ng kapatid ko, mag-asawang nurse, nasa Germany.
Ah.
Hindi ko sila,
Nakapunta, nakapunta na kami sa Germany.
Wala ang pasalubong ko.
hindi ko sila madalaw dahil may kasama akong
Ano ah, kabugla man ko. Ay, wala ka
Kung karon, kung mayo
anak.
Oo.
ang ano, kung makahapon pa, malagaw-lagaw
So next next time.
Next time ah.
Yeah, oo, okay lang. Okay lang, hindi naman okay na yan sa akin. Yung damit ko.
Alright, so as you can see,
Ara, U K oh.
That's a GoPro.
Ara oh, may flag sang U K.
Hotel.
no, no.
Ah, kaso sa London, dami yung flag rin, no? May dami.
Oh,
O, video mo yan, Marie. Sabihin mo dito na tayo sa, sa Newcastle.
<laughs>
Sinabi ko na sa picture kanina, we are traveling to...
Nakapapicture ko, marami, may mga bandera dito sa U K, ah, sa London.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Mm.
Ang dami din namin pinuntahan doon. Hotel, hotel, hotel.
Sumuganda pa ako.
Ay,
Ah, taxi, taxi, taxi. Tapos taxi.
Alang ta, grabe yan sa London doon na ano.
oh, pangalawang araw pa lang natin, nahugat na tayo.
Sabi ko nga, eh, kahapon, Sunday, kahapon nakipag-away ako sa cross. Tapos tanungin mo yan.
<laughs> Ma- ma- bakit?
Kaya yung, yung wine na yan, eh, one hundred twenty dollars yung isang champagne binili ko,
Kaya nga nga ba, ba't mo binili yan?
<laughs>
okay?
Kasi gusto niya maglasing, nang away.
Kasi, sabi ko, three months ako nag-reserve. Tapos, hindi ko nilagay sa bintana sa may London kasi sa gitna na hindi kami makakuha ng view.
Oo.
Eh, sinabi ko, hey, wait a minute.
Para kaming nasa...
I've been, I have, I reserved this place for three months. I will go over there, I will by the window. Calm down, calm down, ma'am. I will talk to my boss.
Sabi nga, eh, yun ang mukha pa ng mga yung dumarating. Okay, ma'am, wait. Uh, uh, if there's a available, you move your. What do you mean if there's available? No, you're gonna move me now.
Okay.
You're not gonna move me. I'm gonna jump in the water and the board, and then you're gonna tell it there.
The car is here.
So can you say?
So I can, as you can see, where are you going?
No, it's okay. Just go there.
Saka nagpakal kami usang ano?
No, just go there. Just go there.
Wala kay siyempre naka-one man na sila, wala ko kainom champagne.
Mahal na na iya, one hundred.
Nine, ninety-eight, eighty-nine euro.
So as you can see, turn turn the camera around. As you can see, they're in England. Walk, walk.
Yeah, let's go. Let's go.
Now, now.
Kilala niya. Ano?
Can you press that one?
Kay Ari, di tayo kasi pero pangayo ako. Itagan pa kami sa sa baso, nangyari sa park.
Pina-vlog ko na lang yung pa namin dito.
Sabi niya, maglasing kami daw doon sa park.
Nagtos-tos ka mo.
Kasi dyan kami nag-park up. Tsaka dyan na ako nagtrabaho sa una, no?
This is their very first time in the U K, but this is our first time in America since twenty sixteen.
Yung pindot mo din? Pinindot na.
Did you press that one?
I did.
Hindi kami minsan na doon eh. Hindi kami tumatakbo kami ano.
Ayan. Parang ano na rin to, parang Washington D C.
Come on, England!
Wala na doon. Mga old building nila
We can make it to the final!
Parang sa Germany, mga mga building nila.
Yung mga building nila, sabi, hindi ko, oh, hindi mo ma...
So guys, uh, kain muna kami sa pan sa McDonald's siguro.
Picture ako doon sa
Pero yung gawin namin, uh, magpa na lang, mag take out na lang kasi yung kanilang check out sa kwan, sa
nag-parking ko tapos sa restaurant. Sure, sure. Ito na lang.
Dira sa river na nanda ko siya.
hotel mga two o'clock pa. So mga kwan pa lang ngayon. I think mga ten o'clock pa lang ngayon o ten thirty.
Pwede na eh.
Kaya medyo malayo pa yung oras. Kaya uh, gawin namin, punta na lang sa McDonald's, magbili ng uh, takeaway, tapos punta kami ng Alnwick Castle kung saan kami uh, um, magpasyal, uh, no?
Ha? Long time na sila nagtatrabaho. Pero long time na nagtatrabaho.
Uh, pagala-gala kami mamaya dyan sa may Alnwick Castle kung saan pala yung uh,
Ingat kayo.
Malapit sa
uh, doon pala yung nag anong ano
Libre.
Magbayad ka rin.
May bayad ng una.
nung pelikula ni Harry Potter.
One hour, umalis ka na talaga kasi parang
Punta tayo doon.
Tikitan ka.
mm dalhan ka ng sulat bahay.
Okay, saglit lang guys.